Tara, luto tayo. Pwedeng pwedeng pang ulam, pati pulutan, di ba? Kulang na lang Red Horse. <laughs> So gagamit tayo ng pork liempo. Mamarinate ko man sa ano, kalamansi. Anim na pirasong kalamansi. Lima. Wala na ata. Ayun, anim. Timpla natin ng asin. Rock salt nga pala para mas maganda. Tapos black pepper nga pala. Ayan, crushed pepper. Basta kung anong meron kayo pamintang durog, pwede na yun. So meron pa akong sukang Iloko. Gamit tayo ng Uncle Tom sukang Iloko. Lagyan natin ng suka. Ayan. Tapos, syempre, lamas-lamasin natin hanggang kumapit na yung mga pampalasa dun sa ano, ating pork liempo. The marination ko is ano, around thirty minutes o hanggang dalawang oras. Pero much better siya pag overnight, di ba? Para talaga pasok na pasok yung lasa dun sa karne. So ito, thirty minutes lang, ayos na yan. Lagay mo natin sa ano, refrigerator. So, oh, frigidaire, frigidaire. Oh, ayan, di ba? For thirty minutes muna. So habang nag-aantay tayo doon sa ating marination, gawa muna tayo ng ano, sausawan natin. Gamit tayo ng ano, sibuyas na pula. Ayan, tatanggalan ko lang siya ng ano, balat. Tapos bawang. Tanggalin natin yung balat, di naman natin kailangan <laughs> yan eh. So ayan, set aside na rin natin pagtapos, di ba? Pipino, gamit tayo ng pipino. Iwain natin yung kabilang dulo, tapos chop natin naman ng nipis. Ngayon, tol. Ayan, ganyan lang, tropa. Ganyan kang nipis lang. Lagyan natin yung pipino. Tapos yung bawang. Yung sibuyas na hiniwa natin kanina. Lagyan ng kalamansi. Ayan. Kalamansi, mga tatlong piraso kalamansi. Sukang Iloko pa rin ni Uncle Tom. Maglagay tayo. Tapos isang kutsarang asukal. One cup ng water, tol. Paminta. Para may kulang, maglalagay pala ako ng ano, siling labuyo. Isang piraso lang. Tapos haluin lang natin, tol. Siyempre, tikman natin kung ang lasa, di ba? Sarap, boy! Kunin natin ano, inakamarinate na liempo. Ayan, boy. Ihaw natin yung liempo, tol. Ayan. Uy, excited na ako sa ulam namin ngayong araw. Uh, tingnan mo naman, di ba? Oh. Dito yung masarap na luto sa liempo eh. Yung salt and pepper lang. Tapos iihawi mo, di ba? Pwedeng pwedeng pang ulam, pati pulutan, di ba? Kulang na lang Red Horse. <laughs> Medyo okay na. Set aside muna natin. Aray! Luto na yung second batch! Naayos na, boy! Mm.